A day in my life as a babaeng walang pahinga, hoy! Hello sa inyo mga biday! And for today, karugtong nga pala ito ng mini vlog ko kahapon mga mi.
Kinuha.
Kinuha ko na nga itong mga puti mga mi kasi nga ibababad ko na nga muna ito bago ko nga ito kusutin. Pero syempre hindi na nga kaya ng ating powers dahil ang dami ko na nga nilabhan ng araw na yan.
Pero
Kaya naman kinabukasan ko na nga lang yan lalabhan.
naka
Nakita nga ako ng patay na ipis dyan mga mi, kaya ayan winalisan ko na nga rin at hindi ko na nga rin na-videohan, inisprayan ko na nga rin pala yan. At pagkatapos ko nga dun mga mi, eto naman nga si C J ay sumasabay talaga, diba?
at
Sabi ko talaga sa inyo, kapag nga ganitong marami akong ginagawa ay sasabay talaga itong batang makulit. Dahil nga hindi ko siya napapansin, ayan, nagpapansin na siya. Charing. Sasabihan ko nga siya dyan na busy nga muna ang mami, kaya hindi ko nga muna siya mapansin-pansin, ganun. Kinagabihan naman mga mi, eto nga yung tira naming adobong baboy at konti na nga lang, kaya naman eto, dinagdagan ko nga nitong pork skinless longganisa. Anim na piraso na nga yan mga mi at thirty-two pesos ko nga lang yan nabili sa palengke.
ke
Nagsimula na nga rin akong magluto dyan mga mi dahil anong oras na nga din. Ang hirap-hirap na nga din talagang mag-isip ng uulamin sa araw-araw mga mi. Paano ba naman kasi ang taas na nga rin talaga ng mga bilihin. Bukod pa nga dun ay wala nga rin tayong ibibili.
buhin charing
Kidding aside mga mi, talaga namang napakahirap ng pagkasyahin yung mga budget natin, ganun.
halim
Halimbawa na lang na may one K ka, talaga namang pagkakasyahin mo yan ng isang linggo, ganun. Hindi kasi nasama sa sona ng ating mahal na Pangulo ang pagtaas ng sahod ng ating mga manggagawa, ganun.
hindi
At eto na nga, luto na. Tara po, kain tayo. Thank you po Lord sa blessing. And after naman namin kumain mga mi, eto nga, may nabili nga akong ganito incense stick. twenty-six pesos nga lang yan mga mi at napakadami na ngang laman. Ang dami-dami pa din kasing lamok, lalo na nga at maulan pa din hanggang ngayon.
ang tin
Try na nga namin ilagay sa labas mga mi at ganyan nga ang itsura niya kapag nga sinindihan mo na nga rin siya at may kasama na nga rin siyang free na lagayan. At after naman namin dun sa labas mga mi, pinapabukas na nga rin ni C J etong binili ko ngang makapuno para sa kanya. Kung hindi nyo nga maitatanong, sobrang favorite talaga ni C J to mga mi at bihirang-bihira nga lang magkaroon ng stock nito, kaya naman ayan, for the horde na ang person.
nya
Tuwing bago nga ako matulog sa gabi ay hindi talaga pwedeng hindi ko nahuhugasan itong mga plato namin. Ano ba naman kasi dito kasi nagsisimula talaga magsipuntahan yung mga malalaking langgam sa lababo namin kapag nga merong hugasin.
pamin
Kaya ayan, for the hugas-hugas talaga ang inyong kumare.
kaya
Alam kong hindi lang ako ang nag-iisang ganyan at marami tayong mga nanay na hindi napapakali kapag nga maraming hugasin dito sa lababo.
at
At kinabukasan naman ng gabi ito mga mi, sinukat ko nga yung nabili kong kapote at bota kay C J.
Aba.
Ready ready na nga ang batang makulit sa baha. Murang-mura nga lang talaga yan mga mi, as in abot kayang presyo mga mi. Ilalagay ko na nga lang sa comment section yung link. At yun lang muna for today mga mawe!